Ayan po mga katropa, mga boss, tanghalian na po.
Dapat dalawa.
Ayun oh.
Dalawa lang naman.
At magluluto po yung tropa ng pananghalian.
Outing na naman.
Outinging. Ayan po, magluluto po si ating kasamang ano. Ayan. <laughs>
Halika na.
Ayan na.
Lulutuin natin.
Iyong sabayan.
Ito lang nahuli natin, oh.
Hindi.
Boy.
Ayan po, huli po yun, yun oh.
Mama Ira.
Saan?
Maghubo ka na.
At ayun po yung ilog, ganda oh.
It's
Ganda oh.
Bumili ng ano? Ba't
Ayan mga katropa, maliligo na yung ating mga... Eh, ano ko po? Eh, ano ko po? Oo.
Dolphin! Oh, tara dito. Pamamit lang mo. Pwede, pwede.
Ayan po. Yan!
Ha? Asa ba yung? Asa ba yung? Nga yung patungan nyo.
Malalim ba? Eh, yan yung sinasabi ng ranger na 8 feet. 8 feet.
Alam mo na kung saan tayo siswimming.
Ah, saan, oh. Rulpo! Rulpo! <coughs> Ah, hok, hok, hok! Wow! <laughs> Eh, mga katropa, gumagawa po ng ating salangan ng ano, pag-aapoyan ng kalan. At ito po yung ating chef na si Mr. Angeles.
Yung mga bata, dahan-dahan lang kayo ha, sa mababaw lang ha.
Gumagawa po ng paraan ay si Mr. Darias. Shout out muna, Darias.
Shout out! Out, shout!
Ayan po mga katropa, yung mga batang yagit. Ayan po mga katropa, may ginawang palutang si Darias.
Tangina mo, pag nalunod ka. Ayan.
Oy, kunin mo ah, kunin mo! Oy! Oh, tangina!
Hindi ka pala marunong, ano?
Tangina mo, gago ka!
Hindi ka pala marunong, ano?
Biya!
KaTropa, sa takot po malunod, nagsabit po ng lubid dito si Bansay, ano? Dahil oh, nalulunod.
Hindi, may kalabaw dito sa ilalim.
Ngayon mga katropa, nagpaliyab na po ng apoy. Ang lakas, mahangin mga katropa. Ayan po, pinakikilala ko po ali si Mr. Red John Angles, ang ating chef cook. Mga katropa, laki pala sa Bear Brand to si Vance. Si Mr. Darius, oh. Ito po yung ano natin sa tilapia. Sasabawan po natin. Ayan po yung tilapia mga katropa, mga boss. Oh. At may kamatis po yan, sibuyas at saka luya mga katropa. Kaya lang yung paasim natin,
Tangina, mamamatay ako dyan.
bitin. Para shout out.
Mamatay ako dyan.
Ayun oh, mga katropa, tinatambog na yung ano. Tinatambog na yung...
Laglagin to kami.
Ayan mga katropa, kausap ni Pasqua yung kanyang honey babe.
Kay Pasqua.
Ayan oh. Shout out sa kanya, ano pangalan?
Neris.
Shout out kay Larissa.
Valerie Neris.
Shout out.
Eh.
Shout out. Kaya mga katropa, tumutuloy sila sa lubid. Ayan oh.
Ayan po, naghuhugas sa mga pinaglutuan si Pasqua. Ayan, mga katropa, kakain na po kami, no? Ano? Ang ulam po namin ni sinigang na tilapia, mga katropa.
Wow! Oh, sabi ka.
Yan o. Ito po yung kanin at saka yung ulam, oh.
Kaya pa yan, kaya pa yan.
Oh! Kaya nagwagi ay si Mr. Bautista yun, no? Hukugan.
Ngayon mga katropa, tapos na sila maligo at tinatanggal na yung lubid doon sa kabilang pang. Ngayon mga katropa, tapos na maligo. It's time to work now. It's 1 p.m. po. Ayan na. Action na naman po. Ayun, si Pare Yok. Action naman kami ngayon.
Hey! Trabaho mo na.
Oh, ayan.
Uy, yung kanin, oh.
Oh, 1 p.m. 1 p.m. na po eh. Kaya trabaho naman po. At may side delivery po kami mga katropa, mga boss. At tara, update na lang po mga katropa. Ayan mga katropa, mga boss, hanggang dito na lang po yung aking video at pauwi na rin kami. Gabi na, alas 9 na po mga katropa. At shoutout nga pala sa tropang 835, lalong-lalo na kay kasamang Iyo, kay kasamang Dionisio, at yung dalawang mga bata niya doon sa likod. Tatlo pala yun, yung isa ayaw gumalaw. At shoutout din sa tropang 847, especially kay Boss Will at mga tropa niya. At maayos naman po yung naging trabaho maghapon hanggang gabi. Naging safe naman po lahat. At shoutout po kay kasama RCTV Rolando Trinidad, kay Maki TV Vlog, sa kanyang may bahay na si Myra Turingan Bondoc, at dyan sa Angels ko sa Angat Bulacan, shoutout po sa inyo mga katropa. Lalo-lalo na kay Tess Lalik, sa kanyang mister na si Arnel. Shoutout sa iyo bro. Shoutout dyan sa mga ating mga katropa sa Elcor, lalo na sa mga tunay na kasama. Shoutout sa inyong lahat at mabuhay tayong lahat mga katropa. Bye-bye!
I know we're falling down.